Mga lalabs, good morning! Ayan, ah, diba? So, yun na nga guys, kumusta kayong lahat? And by the way guys, don't forget to like, share, and follow. So, ayun na nga guys, may nag, ano kasi, sabi na, ah, ba't daw aso yung inaalagaan ko? Bakit hindi na lang daw tao? Ganyan. Alam niyo po, wag po tayong pala desisyon sa mga gusto ng ibang tao. Kayo naman eh. Ewan ko, alam niyo guys, dati, nung bata pa ako, marami kaming aso sa bahay, aspin. Mas nung bata pa ako, siguro sa dami ng aso namin, naiinis na ako. Tapos, parang sa aming magkakapatid, ako lang talaga yung hindi mahilig sa aso. Tapos, nung neto na, ewan ko, nung hindi na ako nagbabarkada, mga ganyan, parang bigla ko na lang kinahiligan aso. Tapos, tuwang-tuwa ako na alagaan sila. So, ang pinakauna kong aso guys ay si Sean. So, binigay lang din yun sa akin kasi ang may-ari talaga nun mag-asawa. Kaso nung nagbuntis yung babae, eh bawal ng aso kasi yung balahibo nga. So, binigay sa akin, tinanong kung gusto ko. Di, iyon. Kaso nga lang, uh, inuwi ko si Sean sa probinsya, sa Bicol, kasi nga, uh, sa trabaho ko, malayo. Tapos, hindi ko na siya maaasikaso pag sa bahay, naawa ako. So, since nga, ang pamilya ko ay eh, mahilig sa mga hayop, mag-alaga ng hayop, edi inuwi ko siya doon. So, yun, sobrang napamahal yun kay mama. Tapos, yun, meron pa ako naging aso pa na, sunod pa doon na tatlo. Yun, si Tarsion, si Chelsea, si Yasi. So, namatay na silang lahat na apat. And then ngayon, si Kidlat. Tapos, wala lang, iwan ko. Tuwang-tuwa lang ako. Feeling ko kasi, pag malungkot ako, tapos nandyan yung aso ko, naiibsan yung lungkot ko or pag may problema ako. Para kasing, di ba, hindi, hindi nila ako hinuhusgahan, ganon. So, kahit anong desisyon ko sa buhay, go-, good man or sa tingin ko good and then later on, hindi pala good, eh, walang judgment, ganyan. As in, napaka-loyal nila. So, yun lang. Basta, naiibsan nila yung pagka may problema ako, natatanggal yung stress ko. So, yun. Siguro hindi man sila nakakapagsalita, may apat silang paa, may buntot. Pero para sa akin, alam nyo, pag nag-comfort sila, daig pa nila tao. Promise. Hindi ba? Hindi, hindi mo kailangan uminom, hindi mo kailangan kung ano man na, eh, ano, para lang i-comfort ka nila. Basta pag nararamdaman ka nilang malungkot, bigla na lang silang lalapit, tapos i-hug ka nila, magpapakalong sila, ganun. Basta feeling ko, yung nafe-feel nila, yung nararamdaman mo, masaya ka man, malungkot, kahit ano. Tapos hindi ka nila huhusgahan. So kaya ganun na lang yung pag-aalaga ko kay Kidlat. Kasi nga, yun, basta napapasaya niya ako. So sa mga nagtatanong naman kung bakit wala akong anak, eh anong magagawa ko nga guys? Ano magikin ko?
<laughs> Yung mga paladesisyon kayo eh. O kayo na maging Diyos. Tapos magicin yung magkaroon ng kambal dito sa matris ko. Hindi, totoo naman eh. Huwag na kasi kayong dumagdag sa pressure ng ibang tao. Kasi hindi nyo alam yung mga pinagdadaanan, di ba? Yung iba ayaw magkaanak, yung iba hindi lang talaga mabuntis. Eh, anong gagawin nga natin? Magpaka-stress tayo. Nai-stress ka na nga, nape-pressure ka na, tapos kung masyado mo pang iisipin, eh, di ba ka lalong di ka magbuntis, o di ba? Kaya wag tayo mga paladesisyon at wag tayo nangunguna sa mga ano ng ibang tao. Minsan kamag-anak natin, kaibigan natin, eh, sila mismo yung nang-pressure sa atin. Eh, hindi natin na maaano yung sitwasyon, guys. Hindi natin masasabi. Hindi tayo Diyos. <laughs> Diyos? Tang? Ay, hindi. Hindi tayo si God para pangunahan yung mga bagay-bagay. Kasi minsan kahit anong pilit natin, ika nga sabi nila, di ba, may kasabihan, kapag ka hindi ukol, hindi bubukol. So, ibig sabihin, hindi pa ukol yung, yung bata para sa tiyan ko, kaya hindi pa nabukol, ganon. So, masaya na muna ako kay Kidlat ngayon. And kung ibibigay man yun sa akin, yung magkaroon ng anak at kambal, babae, lalaki, malusog, pangangatawan at isipan, napakabibo, o, di ba? Yan talaga yung minamanifest ko. Eh, syempre, sobrang grateful tayo, di ba? Thankful tayo. Pero kung wala pa, huwag muna natin i-stressin yung sarili natin. Kasi, mahihirapan lang tayo, di ba? So, yun lang. Ganun lang kasimple yung mga bagay-bagay. Huwag natin kasing ikinokomplika yung mga bagay-bagay kasi marami na tayong problema. Tapos, kukomplikahin pa natin. Eh di mas lalo tayo hindi makakapag-isip. Lalo tayong may stress. So, yun lang. So, smooth-smooth lang muna. Huwag tayong masyadong magpaano sa dami ng problema. Baka tayo'y sumabog na ng tuluyan, mahirap yun. So, yun lang. Like and share sa mga nakaka-relate dyan. Ayan, comment down below, guys.